Ay! Ay, putang ina. Gago. Ay! Ay, putang ina. Gago. Yung sinasabi ko sa inyo eh. Huh? Yan yung sinasabi ko.
Okay.
Ang bilis.
Oh no!
Grabe, bawal yun eh.
Hindi, sumahad na kanina pa dun sa Sumahad na kanina pa dun.
Ha? Interstand kaya? Interstand.
Putsot na kasi kasi kanina.
Putok yung gulong eh. Oh. Lakas eh.
Oh my God!
Ang tumama dun sa sa gulong, yung cambio, itong buong kalahating ano, kaliwang part. Wala na, wasak na yung cambio niya, nalaglag na.
Overshoot eh.
Naku, baka may baling bababa.
Oh, kaya nga may kasama pa kasi.
Sana wala. Sana walang bali.
Nakalakad siya.
Nagagalaw niya naman eh, kaya lang.
Hindi naman pwede may takbo na yan eh. Hindi na. Wala na to.
Wala na, hindi naman may takbo yan.
Wala na yan.
Wala na.
Yun na lang. Sabi mo na lang yung riders.
Opo, kasi
Hindi naman sila head on eh, patagilid kasi.
Diyan, kaya basag. Ayun, Laglag na yung cambio niya.
Cambio wala na.
Ang lakas ng kalampag eh.
Kasi Ano naman sa insurance.
Ah, wala na.
Ito, ito kung asa kayo dito, hindi rin makakapag ano ng damage eh. Oo, sa motor pa lang. Kasi ganun talaga rito.
Ganun talaga mangyayari dyan.
Andun, andun.
Yun yung ano, yun yung mangyayari dyan. Yan ang kasabi, no?
Bakit ito hindi naman na? Ha? Kasi ba? Kasi may bisikleta.